Ang lungkot maging malungkot.
Pero bilog ang mundo. Hindi habang buhay nasa baba ka,
Yeah.
Mm-mm.
iikot din yan. Parang lifeline, taas, baba, taas, baba.
Baka naman pinapalakas ka lang.
True.
Pinapatibay ka. Hindi kaya.
Yeah.
Malay mo today, makita mo na siya.
Yes, eto na ang magpapaningning lalo ng ngiti mo, Kai.
Correct.
Yes.
Okay, so, halika na. Hopefully, itong uh, tatlong guys na to, deserving of your love.
This is it!
So, let's start the search.
Yes, eto na sila, Kai. It's time to meet our searchy. Searchy number one, reveal!
Hello, madlang people. My name is...
Ogie, wait lang, Ogie.
Bakit?
Ang lapit niya, no?
Hindi para umasa kang para sa'yo siya.
Ang la...
Hindi siya para sa'yo. Diyos ko, kita-kita ko yung hindi tingin ang ginawa mo.
Ang lapit.
Ano?
Tanghod. Sabi mo talaga, pag Uy!
Paano, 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 paano? Oo.
Tanghod?
Ang lakas kasi ng dating niya na nagbago lang ako ng bagya.
Baklang to? Ayusin mo yung parlor.
Ayusin na, te.
Tsaka ang lapit niya sa...
Oh, kayo naman nagsasalita si Aaron. Aaron, ano yung sinasabi mo?
Napugian lang.
Uh, once again, hello, madlang people. My name is Aaron, twenty-eight years old. Ang Seamanloloyal ng Dasmariñas, Cavite.
As
Uy!
Manloloyal!
Diba?
Seaman din siya.
nakapagbarko ka na.
Uh, since twenty nineteen po.
Nakailang biyahe ka na.
More than ten yata po.
Dog.
Ilang, gaano katagal ang isang biyahe?
Uh, nung una ko po, nine months, hanggang naging eight months, six months, hanggang four months na lang po.
Nakabiyahe ka na ng may jowa kang naiwan.
Meron po.
Never kang
Mm, ni-
Ako po yung iniwan eh.
nag...
Ikaw yung nang iwan?
Bale, nung same nga po sa nakikinig ako kay Kyra kanina na iba yung pakiramdam sa barko na iniisip mo yung karelasyon mo.
Hmm.
Tapos, anong nangyari? Yung karelasyon mo na yun, iba na pala yung iniisip na iba. Ayun yung mas masakit.
Yeah. Pero ikaw, nung
Talaga.
Ayun po yung nangyari.
nandun ka sa barko, never kang nagharot.
Hindi po. Kasi po alam ko na, oh, nung ano, nang, si ano, nung single na ako, syempre.
Ma- mamatay? Oh. Oh, nung single ka.
<laughs>
Tapos yung, ka, yung kaharutan mo nung single ka, single din?
Single din, syempre. Alam natin yan.
Oo.
Lalaki?
Babae naman.
<laughs> Bakit? Sinusure lang.
Sorry.
Sinusure lang.
Nililinaw ko lang.
Yung parlor!
Eh.
Ay, oh.
Marami rin, marami.
Asikasuhin mo!
Sorry, te. Inaayos ko na nga.
Kausapin mo yan. Kausapin mo.
O, tapos Aaron. Ay.
O, Aaron. Si Aaron mukhang masayahin.
Oo nga eh.
Ah, deep inside po malungkot.
Anong pick-up line mo para kay Kai?
Kay, Kyra,
Yes?
ku- kuwago ka ba?
Bakit? Bakit?
Kasi I promise that I'll always love you. Lagi-lagi.
Ang ganda!
Paano, Ogie?
Ang ganda! Ganda. I'll always,
Parang
I
always,
pinroseso niya
always
always love you.
muna, pero ang ganda.
Ang ganda.
Oh.
Ang ganda. Panalo ka na.
Thank you, Jai.
Kai, anong masasabi mo sa pick-up line ni Aaron?
Okay lang. Okay lang. Ang ganda ng speaking voice.
Okay lang.
nang
Ah.
Ah?
Speaking voice.
magandang speaking voice.
Oo.
Grabe ng speaking voice.
Pa po akong pick-up line. May isa pa po akong pick-up line.
Ay, sandali.
Ah, may isa pa.
Meron pa daw siya
Ah, gusto
Ay, meron pa ba?
isa.
mo talaga si
Ah,
Teka,
Okay, may isa pa daw.
Kai.
bulong mo muna sa akin. Ha?
Ito naman, nagpabulong pa. Hindi na pinasabi.
Ay, sorry. Sige, game.
Kai, bilang ah, seafarer, gusto mo ba maging part ng Bini?
Nang...
Bini?
Benefic- beneficiaries ko.
Just, grabe. Mamamatay na pala si Aaron. Mamamatay na may insurance.
Beneficiaries.
Delikado. Katakot naman yun.
Benef- Gusto ko yung beneficiaries, ah.
Beneficiaries.
Yes, sabi ng
Taray!
Ang cute nun.
beneficiary.
Dalawa, oh.
Salamat, Aaron.
Thank you.
Thank you, Aaron.